Hello guys, mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, model muna si Yaya Saiti.
Model ng sapatos.
Ayan, si Yaya Tisay. Model muna ng shoes. Ayan, thankful and blessed naman si Tisay. Ayan, dahil may pasapatos si Amo. Ayan, kasi daw gala kami ng gala para may pamalit si Tisay. Ayan. Lahat ng biyaya na natatanggap ay dapat pasalamatan. Ayan, kahit like mo or hindi mo like, ayan, kailangan magpasalamat ka. Ayan, maliit man o malaking bagay, lahat ng blessings. Ayan, yung white and brown, pang church daw. Ayan, kasi guys, nagcha-church kami. Pang church daw. And then, yung pink, ayan, nasuot ko na talaga yan guys kasi ang sarap sa paa. Ayan, sinuot ko na yan nung isang araw nung gumala kami sa mall. Ang lambot niya sa paa. Ayan, kahit ako'y magtatakbo, maghabol sa alaga ako ay hindi masakit sa paa. Ayan, pang church daw yan. Yung brown and white, ayan. <laughs> Ayan, basta thankful and blessed. Ayan, sa lahat ng natatanggap at binibigay. Ayan. Kaya, nagmodel muna si Tisay. Ayan, guys. Ang laki nung paa ko. Ang haba nung ano. <laughs> Ayan. May heels naman. <laughs> Ayan. Thank you, thank you, Amo. Ayan, thank you, thank you, Madam Damin. Ayan, thank you, thank you sa pasapatos. Ayan. May panggala na naman si Tisay. Ayan. Lagi kasi ako naka-rubber shoes. Ayan, kaya may panghalili. Tapos, dalawang shoes lang yung dala ko from Qatar. Ayan, kaya siguro nananawa si Amo. Ayan, kaya may palibreng sapatos. Ayan. Thank you, thank you. Thank you guys sa laging suporta. Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan. Ayan, pinakita pa talaga. <laughs> Kita tuloy yung kama. Ayan.
Thank you guys. Thank you lagi sa support. Ayan. Pag-uwi na namin ng Qatar, ayan, saka magla-live si Tisay, ayan. Sana'y hindi nyo ako makalimutan kahit hindi nyo ako nakikita sa live ngayon. Ayan, 2 buwan lang naman na hindi maka-live si Tisay. Ayan, pero malapit na, malapit na kaming matapos ang bakasyon dito sa Dubai. Pabalik na rin kami ng Qatar soon. Ayan, nasuot ko na ito guys. Ang sarap sa paa, ang lambot. Ayan. Thank you, thank you guys. Thank you sa laging suporta. Kay Tisay, ayan, kay Yaya Tisay, kay Mindoreñang Mangyan. <laughs> Ayan, mega love shout out sa inyong lahat guys. Yun na, ayun na, model. Ayan. Bye-bye guys. Thank you again.